Umiyak talaga siya, oh. Iyak Billy talaga. Sa tagal kasi hindi nagkita, eh, no?
Kita yan.
Namiss nila yung bawat isa.
Billy. Iyak Billy todo na, iyak ni Billy, oh.
Oo, grabe.
Sana, hindi na kayo magkikita ulit. Yakap mo na, Billy.
Oh, tulo-luha talaga, Billy. Ganito pala mga katukad Vlogs ang mga damdamin ng mga ano, no, special child. Matagal kasing hindi sila nagtagpo. Ngayon, nagkita sila rito. Sabi ng isa kung happy raw siya nung nagkita sila. Nakakatawa naman talaga mga katukad at friends, ano. Sana ganito sila lahat, eh, no? Iyak-iyak talaga si Billy talaga, oh, grabe. Namiss niya talaga si ano, si AA.
RJ.
RJ. Ah, si RJ. Oo. RJ pala pangalan ni AA eh. Oo.
Kiss muna, siyempre.
Oo.
Best friend mo ba yan?
Oo.
Kaibigan mo yan? Tagal na kayo nakita?
Oh. <laughs> Mga bading.
Tama na yan. Kiss mo na. Huwag na umiyak. Huwag na umiyak.
Nakakatawa naman ang mga ganitong
Gusto niyo ba taho?
panahon. Ayan.
Yan na, kain na kayo, kain na kayo. Magsalo kayo dyan, oh. Bigyan mo. Oh, kain kayo dalawa, kain kayo. Salo kayo, salo. Ayaw talaga maghiwalay, ah.
Hindi na yata maghiwalay itong dalawa. Na. Eh. <laughs> Nakakatawa naman sila guys, you know. Hindi na yata sila guys maghiwalay eh.
Nakakaantig naman ng puso guys, ang mga ganito. Mga ilang minuto na yan guys. Grabing pagmamahal naman to mga katukad friends. Ganito pala sila mga katukad friends, ano? Mga special child. <laughs> So ayan guys, napakababaw ng kanilang kalooban, ano.
Wala na, uwi na siya, Billy. Yakap uli. Uwi na eh. Yakap uli.
At yun nga, ano, mga katukad friends, umalis na yung isa. At mga ilang araw na naman yan babalik dito. At yung isa pala, nandito lagi yan. O, sumiyak na siya, alam na niya na umalis na yung kanyang best friend. Oh. Ayan. Tatanaw pa siya guys. Oh. Uwi na siya, uwi na. Ganito pala guys ang pakiramdam ng mga special child, eh, no? Talaga namimiss talaga nila yung bawat isa. So ayan guys, hanggang dito lang ang video na to. At naway maramdaman din ninyo ang pagmamahal katulad ng dalawang special child na to na nagtagpo sa lugar ng Banawe. Nakakaantig ng puso na makita mo na ang bawat isa tumutulo ang luha dahil sa kasabikan. Dahil sila po yung mag-best friend dito sa Banawe at matagal na rin yung isang kaibigan niya na umalis at ngayon nagtagpo nga sila. So, Sa lahat ng tao na mayroong pamilya na napalayo, na kinasasabikan na makitang muli at nung magtagpo, eh, nandoon yung pagmamahal, ipinapadama yung pagmamahal, guys. At ngayon, siyempre, darating ang panahon na lilisan na naman, talagang makakaramdam din talaga tayo, tayong mga normal na mga tao, ano, nakakaramdam talaga ng pagmamahal. Kaya, katulad nga nito na yung dalawang special child, umalis na yung isa ngayon. Hinahanap na naman niya agad si RJ. So ayun guys, hanggang dito lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa video ng Katukad Vlog. Patuloy tayong magmahal katulad nila.